Bakit ako boboto? Wala namang nagbabago. Wala namang bilang ang ako. Kaya, bakit pa ako boboto?
Oo nga, at isa pa, para sa inyong halalan, kung di mapigilan ang dayaan.
At saka, hindi ba lahat tayo may kalayaan? Kaya wala kayong pake kung hindi ako lalahok sa halalan.
Hindi buo ang salitang Pilipino kung wala ang pagpili mo. At paano ka pipili? Ikaw ay bumoto. Isang karangalan ang makibahagi sa pagsasaayos ng lipunan. Isang karangalan ang hindi balewalain ang iyong karapatan. Isang karangalan kung ang kalayaan ay nakatuon sa kaginhawaan ng kapwa at ng bayan.
Boboto ako kasi nakalagay yon sa saligang batas. Yung suffrage na tinatawag, nakakatawa nga eh. Suffrage ang dinig ko dun nung una. Eh paano ba naman, ang daming kababayan natin ang nagsasuffer o nagdadalita at nagre-rage o nagwawala.
Boboto ako kasi ayokong dayain ang sarili ko. Ayokong lokohin ang sarili ko at magpanggap na hindi ako isang responsableng Pilipino. Kung may dayaan man, iisipin ko na lang. Ano ba ang mas karimari-marim na pandadaya? Pandadaya sa'yo ng iba o pandadaya sa sarili mong laya?
Boboto ko kasi gusto ko. Kasi kaya ko. Kasi Pilipino ako. Kasi umaasa ako. Kahit na maraming pasang politiko, aasa pa rin ako. Ganoon naman tayo eh. Palibasa, nagmamahal. Kaya umaasa.
Marami tayong pwedeng idahilan para wag bumoto. Pero aanhin mo ang mga rason kung hindi naman iyon ang totoong hamon sa'yo ng panahon. Ang halalan ay hindi para sa mga kandidato. Ito ay para sa'yo, sa kababayan mo, sa bayan mo. Boboto ako kasi gusto ko na may magbago. Kahit hindi sigurado, ganoon naman talaga kapag nagmamahal ka, di ba? Kahit hindi tiyak ang tsansa, tataya ka. Kasi nagmamahal ka. At itong bayan ko, minamahal ko. Kasi ako ay Pilipino. Sa huli, sa aking boto, bayan o tampalasang opisyal, ang pinipili ko, ang Pilipinas kong mahal.